Item natin from Lazada. Yeah. Sa coffee grinder. Ayan. Ano ba nakasalagay? Ayan. Ayan. Ito ang kanyang pang-ikot. Then, ito yung stainless body niya. So, destruction niya ito. So, ayan ang laman niya. Instruction. Then, box. Then, siya. Cover. Yan. So, paano ba siya nagana in the first place? So, eto, wala siyang ibang laman. So, nakapalsalpak lang siya dito. So, ibig sabihin, dito mo makikita kung mabagsak na yung ginagrind. Then, itong part na to, so, ito ang ilalagay mo kasi dito. Parang naka-square naman siya eh. Ayan. Ayan. So, kung tatanggalin mo siya, ito. Ito. So, plastic, plastic. Lalagay mo sa taas. Spring loaded. Okay. So, ibalik na uli natin. Ibalik natin.
So, dito ibubuhos. Okay. Tatanggalin muna natin ito, ha. Yan, so, patatakip ng ganyan. Lalagay mo dyan doon. Tapos, ikot-ikot kang ganyan. Dito babagsak sa loob. Yan. Babagsak doon sa loob. Ayan ba? So, check natin. So, ceramic siya eh. Hindi siya stainless. Maganda sana kung stainless yung yan. Teka ha. So, ito yung mga kape. Ilalagay natin dito. Trial lang naman. Konti lang muna. Then, oh, yan. Yun. Ay. Yun, meron na sa ilalim. Oh. Tingnan natin. Ubusin lang natin. Meron pang konti. Mararamdaman mo. Yan, wala na. Wala na lumalagotok eh. So, tingnan natin. Yo, no? So, okay naman. So, nadurog naman. Hindi nga lang pinong-pino, pero durog siya. Pero pwede nyo mo kasing i-adjust para maging mas fine pa siya. So, yan. Adjust mo lang dito. Mas isisikipan mo lang dito para mas maliit yung adjustment nila. Yan. So, let's try again. Or until next video na tayo. Until next video na. Bye.